Siyam na mga pagkaing maaaring magpababa ng antas ng asukal ng dugo. Ang mataas na asukal sa dugo ay nangyayari kapag ang insulin sa katawan ay hindi na-metabolize ang asukal mula sa pagkain, na nagpapataas ng dami ng glucose sa iyong dugo. Ito ay isang metabolic disorder na mabisang mapangasiwaan sa tulong ng mga pagbabago sa pamumuhay tulad ng ehersisyo at pagkain. Ang artikulong ito ay tututuon sa mga pagkaing maaari mong kainin upang mapababa ang iyong mga antas ng asukal sa dugo. Narito ang siyam na pagkain na maaari mong gamitin upang mabawasan ang mga antas ng asukal sa dugo. Isa. Kanela. Ang cinnamon ay isang herb na napaka-epektibo sa pagpapababa ng iyong asukal sa dugo sa mapapamahalaang antas. Maaari mo lamang iwiwisik ang kanela sa iyong pagkain bago ito kainin. Dalawa. Fenugreek. Ang fenugreek ay isang karaniwang pampalasa na ginagamit sa halos lahat ng lutuing Indian. Mayroon itong maraming benepisyo sa kalusugan, isa na rito ang pagbabawas ng mga antas ng asukal sa dugo. Ang pagbababad ng fenugreek sa tubig at pagkatapos ay inumin ito sa susunod na araw ay isang napaka-epektibong lunas sa paglaban sa mga problema sa asukal. Tatlo. Mga sibuyas. Hindi lang para sa pagpapaalis ng mga bampira, napakabisa rin ito sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang mga extract ng bawang ay ipinakita upang mapataas ang insulin sa katawan na kinakailangan upang ma-metabolize ang asukal sa katawan. Apat. Mga healthy fats sa puso. Ang mga malusog na pagkain na nakabatay sa taba sa puso tulad ng mga mani at buto ay mabuti para sa pagtaas ng mga antas ng good cholesterol, H D L, sa katawan. Ang mga avocado ay naglalaman ng mga sustansya na nagpapababa ng panganib ng iba't ibang sakit tulad ng diabetes. Sa madaling sabi, ginagawa ng mga taba na ito ang mga selula ng katawan na hindi gaanong lumalaban sa insulin. Lima. Blueberries. Ang mga blueberry ay naglalaman ng anthocyanin, nalulusaw sa tubig na mga pigment, na napakabuti para sa iyong kalusugan. Naglalaman din ang mga ito ng fiber sa malalaking halaga na nagpapabilis ng pakiramdam mo. Ang prutas na ito ay ipinakita din upang mapabuti ang insulin sensitivity sa katawan.
Anim. Pagpuna. Ang suka ay isang lumang lunas para makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo. Naglalaman ito ng acetic acid na nagiging sanhi ng pagbawas sa ilang mga nakakapinsalang enzyme sa tiyan. Ang suka ay kilala rin upang maiwasan ang mga spike ng asukal sa dugo kapag kinakain kasama ng pagkain. Pito. Complex carbohydrates. Ang mga komplikadong carbohydrate ay nagpapataas ng iyong asukal sa dugo ngunit hindi tulad ng kanyang pinsan, ang mga simpleng carbohydrates. Ang mga simpleng carbohydrates ay nagdudulot ng agarang pagtaas sa iyong mga antas ng asukal sa dugo kung saan ang mga komplikadong carbs ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na daloy ng enerhiya. Kaya ihulog ang pakete ng pinong harina at kunin ang buong variant ng trigo. Walo. Cherry. Ang mga cherry, lalo na ang tart cherries at dark sweet cherries, ay puno ng anthocyanin. Pinipigilan ng resistensya ng insulin ang insulin na gumana ng maayos upang makontrol ang asukal sa dugo sa mga normal na hanay. Ang pagkain ng dieta na mataas sa anthocyanin ay maaaring mangahulugan ng pinabuting paggamit ng insulin at pagbaba ng asukal sa dugo. Siyam. Mga mani. Ang mga taong regular na kumakain ng mani ay may mas mababang rate ng sakit sa puso kaysa sa mga taong hindi kumakain nito. Kahit na sa mga pinakamahuhusay na kumakain, ang mga kumakain din ng mga mani ay ipinagmamalaki ang pinakamahusay na record ng kalusugan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.